Hello guys, for today's video, ngayon ko lang pala naisipan ba na mag-vlog pala ako. Kasi alam nyo kung bakit. Ano kaya nakain ng aking amo? Tingnan nyo nga. Halika, dito muna tayo sa pagkain ko. Yan, tingnan mga langga yung kinakain ko. Yan, puro sili. Puro yan sili ha. Tapos ngayon, ito yon. Itlog to na puro gulay. Ewan ko, para siyang, alam nyo yung jerjer? Yan, nilagyan siya ng uh, itlog. Oh. Masarap yan isawsaw dito. Dito masarap yung isawsaw. Dito siya. Ngayon, mayroon akong ibabalita sa inyo, hindi lang ito. Bigla akong tinawag ng aking amo. Alam niyo kung bakit. Tingnan niyo. Binigyan ako ng ano, nang binigyan ako ng fifty real. Thank you. Aba, himala, maging nabait. Nabait ngayon ang aking amo, binigyan ako ng fifty real. Ano kaya nakain nito? Nagtataka ako nito. Kung bakit ako binigyan ng fifty real, anong occasion? Wala namang occasion. Samantalang nung ano, nung, ayun, tinan nyo, Eid Mubarak, hindi ako binigyan. Pero ngayon, ito, tinan mo, twenty, oh. twenty, huwag natin ilapit yung ano. Ayan, oh, tinan nyo. Hmm. ten real, oh, thirty na, thirty, forty, tapos, ito yung, ano. Tinan nyo, ginawa. Ayan, sabi kong gano'n sa kanya, salamat. Sabi niya, oh, bigyan kita ng fifty sa pag ano daw sa ganyan. Aywan ko, di ko alam kung ano yun. Kasi kanila, nilinisan ko kanya yung kanyang study room. Tinanggalan ko lahat yun. Kaya siguro ko binigyan ng fifty real. Ayan, oh. Sus, may pambili na ako ng ulam ko. I-order ko to ng ulam bukas para makatikim naman ako. Yan, sakit na ng ulo ko sa ano. Pero tinan mo yung pagkain ko. Tinan mo, hapunan ko to. Nakita niyo yung hapunan ko? Hmm. Tapos ngayon ito, oh. Diba? Ito siya. one hundred fifty na to. Ay, hindi. Mali. Itong fifty real. So, seven hundred fifty na to sa Pilipinas. Yan. seven hundred fifty na to sa Pilipinas. Diba? Pero pasalamat ako kasi ano, ano yun ang pinagtatakahan ko. Kasi bakit kaya ako binigyan? Mm. Kain na lang tayo. <laughs> Kain na lang tayo. Mga langga. Ito, oh, tingnan mo. Sawsaw ko to sa sili, ha. Ayan, oh. Kita niyo yan. Ginagawa ko niyan, binababad ko muna yan dyan sa ano. Yan, oh. Ganyan ang ano ko. Yan, binababad ko muna siya sa puro sili. Ayan, tingnan nyo. Kailangan mamuot yung mabasa siya sa suka na may ano nga, suka to na may sili. Tapos, sabay ko ngayon isusubo. Hmm. Anghang. Hmm.
Grabe. Pero masarap ha. Masarap. Masarap yung ano. Marami pa to doon. Parang gusto ko pang kumain. Mm. Kaso lang, sa alaga ko yung ano eh. <laughs> Yung iba. Hapunan kaya namin yan. Ganyan ang mga hapunan dito. Bukod doon kakain. Dito, isang beses ka lang kakain sa araw. Tapos ngayon, ah, bago ka matulog, hindi ka pwedeng kumain ng kanin. Ang kakainin mo yung mga ganyan. Yung mga gulay-gulay na, aywan ko kung ang tawag nila niyan, di ko alam. Ang tagal-tagal ko na dito ha, pero di ko alam yan. Hmm. Ano yan eh, yung hiniwa-hiwa na gulay na jerjer. Alam niyo yung jerjer? Uy, yung, di, yung jerjer na ano ha? Ay, grabe kayo mag-isip talaga. Ibang jerjer yung sinasabi ko. Yung jerjer yung na gulay. Baka yung sinasabi nyo dyan na jerjer ay wag mag-isip ng ganyan. Viral, viral na viral pa naman ngayon mga ganyang jerjeran ngayon. Wag na wag kayo mag-isip kasi ang jerjer dito sa Riyadh, sa Saudi Arabia, kinakain. Nilulunok. Yung viral ngayon na jerjer, ibang klase yun. Chinuchupa. Ayan, at dinudura. Ay! <laughs> O, di ba? <laughs> Chupa pa more. <laughs> Ayan mga langga. So, ito lang yung aking ibabalita. Pambili ko ng ulam. Di ba?